Ito na yung ating kayak, no? Napinturahan natin to nung nakaraan. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo yung mga accessories. Ikakabit ko lahat mga boss, yung talagang ready na siya for fishing talaga. Ikakabit ko lahat at sasabihin ko kung saan ko nabili at kung maalala ko kung magkano ang bili ko. I-estimate ko, hindi ko na kasi maalala masyado kung magkano ang lahat ng nagastos ko sa paggawa nito at saka yung mga accessories na nabili ko. Yan yung upuan natin. At ito yung ating pedal drive. Ito yung gulong mga boss, nabili ko sa Temu. At ito ating timon. Ito display rod. Ito yung sagwan niya mga boss. Kadugtong yan ng ganyan. Pero ang ginawa ko ay tinanggal ko itong isang piraso. Tapos ito lang ang nilagyan ko ng kahoy dito na ganito ang porma. Yan o. Tapos nag-screw ako. Tapos nilagyan ko ng mga pangdikit. Kasi mahaba masyado ito mga boss. Mahaba masyado. Gusto ko isa lang na sagwan. Ganyan lang. Ganyan lang ang sagwan. Yung normal na sagwan. Nabili ko ito 1,000 lang sa Shopee yata. 1,200. Kasama na shipping. Pangkayak talaga siya. Unahin natin ang kabit itong upuan mga boss. Yan. Yung screw niya. Ano, mayroong ano dito. Parang nakalagay dyan na yan yung nut niya. Tapos meron siyang ano dito. Yan. Yan ang magti-trade doon. Parang mag-i-screw siya or magbo-bolt in siya doon. Anong bolt in? Bolt is 5. <laughs> Yan o. Oo, ayun. Itong kabila, mahihigpitan pa. Pero itong dito, parang na-disalign yung kanyang ano, trade. So, ang pinaka-adjustment ko nito ay dito sa pinakadulo. Yan yung tama-tama sa akin. Ang height ko ay 5'4". Tapos, ikabit natin yung pedal drive. Ayan. Ito ay talagang lock niya. Binili ko lang to sa Shopee. Hindi ko na maalala kung magkano ang bili ko. Hindi ko rin maalala anong tawag nito. <laughs> Basta pag nakakita ako nito na product, tingnan nyo na lang sa baba. Ililink ko ito. Itong mga nabili ko na ito mga boss. Kung may makita ako sa Shopee, ililink ko ang product. Yan, lock. Dito sa kabila, lock. Oh, yan. Kalock na yan siya mga boss. Di na yan siya matatanggal dyan. Itong pedal drive mga boss, nabili ko sa Alibaba ng 12K. Pagdating dito, pinagbayad ako ng customs ng 2.5. So umabot siya ng halos 15K mga boss. Itong upuan, nabili ko ng 6K kasama na yung shipping niya. Sa Facebook lang, mayroong mga nagbebenta sa Cebu. Binenta niya sa akin ng 6K kasama shipping. Pero ngayon, meron ka na makikita nito sa Temu. Tag 2.5, 3.5. Itong mga upuan na ganito, mas mura na. Ito, sagwan natin mga boss. Nabili ko din ito sa Shopee na ano, parang clip ng Sagwan. Ito, design siya dito na clip talaga ng sagwan mga boss. Yan oh. I-clip mo lang yan, sagwan mo dyan. Yan. O, diba? Hindi na yan mahuhulog mga boss. Yan oh. Pag yung mahaba masyado na sagwan ang nakalagay dyan, mukhang maglampas siya doon sa kabilaan. Kaya ginawa kong ganyan. So yan na yung sagwan niya mga boss. Okay na yan. Tapos ito naman yung nabili kong gulong sa Temu. Noon, nakikita ko ito mga boss. Pag ano ito, mahal masyado. 3.5, ganyan. Uy, may ipis pa. Nung nakakita ko, 1.5 na lang, 1.2. <laughs> Bumili ako agad mga boss. Yan o. Dali lang naman ito i-assemble. Papakita ko sa inyo. Yan lang siya. Tapos ito, tanggalin mo lang tong lock niya. Ayan. Universal ito na ano mga boss. Yan o. Ganyan lang. Oh, hindi na yan matatanggal. Yung kabila din. Ang lock niya. Simple lang ang pagkagawa pero rock. <laughs> Oh, yan o. Oh. Lalagyan mo siguro ito, i-sprayhan mo ito ng DW40 na lubricant siguro para hindi yung plastic lang kasi ito eh, wala itong bearing mga boss. Plastic lang yan. Kaya lagyan natin yan ng lubricant para hindi naman maupod yung ating plastic. So dito yan siya mga boss nakalagay. Yan, gulong. Meron siyang tali na kasama mga boss. Yan oh, mahaba yan. Mahaba yung tali na yan mga boss. Kailangan pa ito ng adjustment konti kasi yung gulong na ito sasayad siya doon sa ating kayak. Hindi siya makatakbo. So kailangan siguro i-ano natin to. Tawag dyan, lagyan ng konting ano dito. Sige lang, tingnan natin mamaya. Kailangan pa ito ng adjustment. Tungtong natin yung kayak, tingnan natin kung ano mangyayari. Diyan, tingnan natin. Tapos ito siya nakaharap doon, nakaganyan. Para paglagay natin dito, makita natin kung ano mangyayari. Ganun. Oop. Ayan, sumayad pa rin yung gulong mga boss. <laughs> Nakita nyo, sayad yung gulong oh. Ayan oh. Kulang pa talaga siya ng ano. Sayad talaga. Try natin itali kung paano ito itali mga boss. So ganyan ang pagtali sa kanya mga boss. The more na hilain mo to, the more na maghigpit yan siya mga boss. Yan. Tapos meron siyang parang ano dito, goma para hindi ito magasgas yung ating kayak. Tapos ang pagtanggal niyan, ganyan lang. Oh. Pindutin mo lang yan. Ganda yung accessories. Tapos yung pinakahuli natin ikakabit, yung kanyang timon. Ito yung timon ko mga boss. Ano lang ito, yung ginagamit ng mga mangingisda. Yan lang oh, ganyan lang.
Madali lang ang ano nito. Pero kailangan mo itong higpitan mga boss. Kasi pag hindi mo ito hinigpitan, mahuhulog ito sa dagat. Higpitan mo itong dito niya. Gamitan mo ng plier siguro. Yan. Tapos ito yung handle ko. Yan. So, yan na yun. Kompleto na yung set niya. Yan o. Ready to go na yan mga boss. Dumi na yung upuan, no. Kailangan ko itong i-sprayhan. Yan o. Yan. Ready to go na ang ating kayak mga boss. Sa mga next video natin, ibababa na natin to. Ngayon kasi hapon na, tapos may trabaho pa ako. At lalagay natin yung rod para dagdag porma. Yan na ang porma ng ating kayak. Maganda sana kung matry natin ng hila, kaso lang kailangan pa natin i-adjust yung kanyang gulong mga boss. Meron pa tayong gagawin dyan para magamit natin yan. Kasi sumasayad yung kanyang sahig. Sumasayad siya sa ilalim. Hindi siya mahila. Ready to fight. Tapos yung gulong mga boss, pagka pupunta na tayo sa tubig, dito na lang siya nakalagay. Yan, safety na yan siya dyan. Okay na okay. So yan, yung mga link ng mga accessories na ito mga boss, sagwan, upuan, at saka yung gulong, saka itong pedal drive, ililink ko sa description mga boss. Ito sa Alibaba nabili. Ang nagastos ko pala sa paggawa ko nitong kayak lang mga boss, itong kayak lang per se nasa mga 8K. Tapos gumastos ako ng 15K, nagbayad ako ng yung talagang marunong ng fiber para tumibay siya. Kasi nung hindi pa ito matibay mga boss, itong mga dito niya manipis. Ngayon oh, tingnan nyo, para ng plastic. Pinatibay nila ito. Mabigat na ito mga boss. Ano na siya, parang plastic na siya. So umabot ng mga 25 siguro ang kayak lang mismo itong paggawa ng kayak. Tapos siguro kung gagawa ako ulit mga boss, baka mas makamura na ako. Baka nasa mga 20 lang ang magastos ko kasi medyo marunong na ako. Ako na lang siguro ang gagawa. Tapos may idea na ako. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, sana mag-subscribe kayo at paki-like and share nyo mga boss para maraming makaalam, marami pang makapanood ng ating video. At happy fishing mga boss. Next time, mag-fishing na tayo gamit itong ating DIY na kayak. Ayan o, bagong setup niya. Paalam muna. Like, share, and subscribe. Peace!